Good morning guys. Tayo ay papalaot na ulit. Kasama na nga pala, kaabay nga pala natin si Kaboy Boy. Yan, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Mga viewers natin nasa iba't ibang sulok ng ating bansa at ng ating mga mundo. Mundo lang pala. <laughs> At tayo ay papalaot na ulit. Ang ating ano ay Tanigue Adventure Man. Testingan natin magpundo sa Bahura. Mangawil-ngawil tayo sa Bahura, mag-ilaw. Tara na. Mabigat-bigat ating ilis eh. Oh. Taguktok ating makina. Okay, tara na. Tara, let's na guys. Tayo na guys, ka boy boy. Sa unahan.
A few hours later.
Ah guys, magandang tanghali o hapon na. Alauna na nga pala oh. Hindi tayo naka-video. Okay na. Dirimihan na tayo ng tanigue guys. Hindi na ako naka-video na ano. Akala ko samo lang. Ang laki. You know? Ah. Sobra mga sampo siguro, sobra. Ay ko. Oh. Grabe ang laki. Tingnan natin pagkitap. Yan ha. Like this.
Okay. Guys, tingnan mo yung ating isang pahila. Biyasan siguro. Ah, sa dito din ako mga kapare guys. Uy! Tanggal pa. Biyasan na. Tanggal pa. Ay! Naman talaga naman. Tayo pang-ulam. Luto tayo ulam. Wala, wala. Pero magos, mahina lang. Yan guys, magandang magandang hapon. At magtali muna tayo sa payaw. Yan ang payaw oh. Yan. Ay tayo ay magaluto muna ng ulam. Grabeng gutom na. Alas mag alas tres na oh. Alas dos singkwenta y dos na. Kaya magluto muna tayo ng ulam. Kain muna tayo. Salang na yung ating ulam. Manayong bangka dito guys. Dito yung mga prak-prak. Nagpahipahila tayo, nakawala pa yung ating isang gulyasan da. Ayan o. Hanggang dito na lang ang ating maghapon. Bukas na naman. Bye-bye. Ah guys, good morning, good morning. At tayo ay nandito na naman, nagbabalik. Dito nga pala tayo guys sa Hunter na Bahura. Medyo madilim-dilim pa. Ating pahay, no? Magkuha na tayo ng pamahay natin. Flying fish. Ang ating panangigayong pa rin. Si area pa rin. Ating parang green ang mata. Ano? May reflector yan guys. Ano?
Ayan. Antabay lang tayo pag liwaliwanag. Okay, good morning, good morning dyan. Shout out dyan sa inyong lahat. Ay, pagpalain tayo ngayong araw. Ay, medyo maliwaliwanag na. So, itong oras, meron lang daw dito. Okay. Update na lang ulit tayo mamaya.
Meron tayo guys.
Good morning, good morning. Ito na naman tayo. Taniging pugok. Ano? Oh. Tara, let's start. Uh, guys, magandang hapon. Nagpabo na tayo ng ating huli kay Kuya Peng Peng. Ulan. Yung ating huli guys, oh. Apat na piraso. Oh. May mga tigsiyam na kilo, no? Ayan. Meron ba?
May tulingan yan dyan, Ping. Dito banda. Ha?
Sabi ka to.
Ping, oh, meron pa.
Ano ba na kuha?
Ha?
Ano ba na kuha?
Ho!
Kaya ba?
Taman!
Ilang ka balde ng tulingan?
Isa.
Kaya ka, Andre?
Kaya na. Wala.
Ilang ko tagili mo?
Ah? Pat.
Pasok siguro mga lima.
Kaya tulingan ba ato
Oo ah.
Patay ka lang ako babaw.
Gawas nila! <laughs> Nakatago guys oh.
Maraming huli yun.
Ha?
Maraming huli.
Ano? Sampung, ano guro yun?
Awa na ko rin, gagaw kini maruparon.
Anim na tanige, lalaki. May malaki na tanige. Ganito kalaki guro yun eh. Guro ba, ganito na kaliliit.
Pre, nagatag. Nakabok, nakabok, pre. Ako.
Yan na yun. Kaya baka makabayo.
Na, ito na lang yan, doon eh.
Ha?
Kanaya sa patulingan.
Oo. Oh. Sargani ka balde. Huwag na yung tikil. Huwag na yan.
Gatag do kabok, pre.
Oh, kayo na ay. Ano pa ang sabi nangyari? Sabi pa kaya.
Saan dukutin mo?
Ang kalabre ni Christine eh. Doon lang.
Dua lang ah.
Bro!
Bukasan ka.
Ang lamig.
Wala na, Peng?
Wala, tingapa kita.
Tiran mo ako, Peng, ng mga ano may piraso.
Ano peraso daw? Ito, kaya. Nga ba lang kaya?
Saan ba?
Nga ba lang kaya?
Pagkuha na. Hmm.
Alam kaya?
Sige. Yan na guys. Kanti lang huli atin ay.
Pre, pasapin natin. Tara na, pre. May alote pa tayo eh, kami pre.
Okay.
Meron.
Kaisang banyera din tayo guys.
Sana.
Doon tabako, doon ba, may tabako.
Konti lang.
Buwang ba? Hindi tayo nakakaroon tayo.
Naluwat na nga, nandun na ako, manira ako.
Ang tani, ang banyera, pero wala pang laman.
Meron na ah.
Hindi kaluko ba? Dali alam ba?
Kunti lang. Klase yata binigyan, ano?
Okay.
Magkano nagkuha mo na?
Mora na gid na yo. <laughs> Eh kayat.
Uy, ibalik ko na.
<laughs> Balik.
Buwang ba? Pakain na na.
Ibalik ko na isa.
Eh, ayan na, ayan na.
Dira na, dira na, dira.
Taran.
Balik ang
<laughs>
Ako rin may sudah dire.
pag-ibigin mo. Bawal na bumalik.
Eh guys, hanggang dito na lang ating vlog at maraming maraming salamat.
Ay, kano?
Hanggang sa muli ulit.
Hindi.
Bye bye.
Bawal yan.